Good morning guys! Habang nagkakape tayo ngayon, nagmemeryenda, humihigop ng mainit na kape, may kasamang kamote. Ipakikita ko sa inyo guys kung ano ang mga ginagawa ng mga kasimang isda nito while kami ay nakadrifting at kami ay hindi nagmamalakaya or no fishing days kami ngayon dahil by tomorrow ay kami ay tatabi na at magde-deliver kami ng isda sa Port of Rabaul. So panoorin nyo guys hanggang dulo para makita nyo ang mga ginagawa ng mga kasimang isda natin dito. Lalong-lalo na doon sa interesado mag-apply dito sa ating company. I-follow nyo lang po ang page ng ating company, Frabelle Fishing Corporation, Crewing Management, GenSan. Apply online lamang po. At panoorin nyo po hanggang dulo itong ating vlog ngayon sapagkat makikita nyo dito ang kanya-kanyang trabaho nila while kami ay nasa no fishing days. At kung kayo po may mga katanungan at mga gustong mai-content dito sa aking page at aking sa YouTube channel, ay mag-comment down below at subscribe na po sa aking YouTube channel. Seamangingisda_Kapnilo, all capital letters. Lahat po ng full video ko ay nandoon sa aking YouTube channel. Kaya naman, kung doon sa mga nagko-comment na putol daw yung video ko ng mga isda, mga ano, kulang daw sa area, doon yun po sundan sa Seamangingisda_Kapnilo, all capital letters. Ayan lamang po sa YouTube channel para mapanood nyo po lahat yung mga tinatanong nyo, kompleto na po lahat doon. Wala na kayong itatanong sa akin kasi dyan sa Facebook page guys ay puro kayo tanong ng tanong sa akin. So doon nyo mapanood. Panoorin nyo po ang kasunod dito kasi nakikita nyo sila sa mga susunod na video natin. Thank you and good morning, si Mangingisda. In addition guys, isasama ko rin yung engine room natin, electrical room, at doon sa pati doon sa mga sa reefer section guys. So doon sa mga nagtatanong at gusto makita yung ilalim or makina ng ating barko, ayan ay kinuhanan ko din dito, kaya panoorin nyo hanggang dulo. At hindi ko na matandaan kung sino yung nagpapa-content sa akin ng gusto niya makita yung makina ng barko natin, pati yung dun sa tawag doon, control room ba yon or engine room. So nandyan lang po yan, kaya panoorin nyo hanggang dulo at makikita nyo yung mga tinatanong nyo sa akin, kaya isinama ko na din dito. Maraming salamat. Good morning ulit, si Mangingisda. For today's content guys, since tayo ay rest period, naka-drifting lang kami, nakapara kami, hindi kami nangingisda ngayon. So may mga ganitong activities na ginagawa sa ating mga crew yan. Tulad dito ang ating kapitan, si Kapitan El Dorado. Anong gagawin mo dyan, Kapitan?
Jack, donut, donut.
Ah, donut. So guys, yeah, may mga talent din sila sa mga pagluluto. Tulad nito, kapitan natin, marunong siya magluto ng donut. Nagmamasa siya ngayon ng harina. Ayan.
So, titingnan natin guys ang mga pinagkakaabalahan ng ating mga kasamahan dun sa labas.
Mano-mano lang muna.
Kasi sa ganitong pagkakataon, malapit na kaming tumabi, ay kami may mga kanya-kanyang ginagawa, naglilinis kung saan-saan. So, for the meantime, eto ang ating kapitan.
Para may makain kami.
Yan, pang merienda sa mga nagtatrabaho.
Pang merienda nila.
Guys, tama-tama, sabi ko nga sa inyo eh. Once na kami ay patabi, preparation ng boat, ng lahat ng aming mga kagamitan dito. Siyempre, kasama ang personal grooming guys. Ayan, kita nyo naman ang ating maestro na taga Dumaguete.
Hello, good morning, good morning.
Nagpapagupit na siya sa ating chief reeferman. So ito rin ang aking barbershop eh. <laughs> Kasi ang aking inaanak na si Jobert Balkin ng Jensen guys. Siya yung ating chief reeferman, batang-bata guys. Siya. Napakahusay din gumupit nito. So, pagka ganito nga nakadrifting kami, busy kami. So, may pinagkakaabalahan din. Para hindi tayo maboard dito guys. So, yan, kita nyo naman. Maupaw-upaw na rin, parang ako. <laughs> Good vibes guys! Tingnan natin yung ibang mga kasamahan. Ayan, good morning guys. Anong oras na? Kita nyo naman ang ating fish and master. Kung kailan alas 10 na, yan palang kanyang almusal. Dalawang beses lang kumain yan guys. Kita nyo ang kanyang ulam. Dayok guys at saka pritong talong. Talaga naman may itlog pa.
Good morning, good morning.
Ayan. Alokin nyo sila, master.
Kain tayo.
Ayan. So guys, ganito ka nakadrifting kami.
Ito yung ulam natin.
Ayan, nakadrifting kami. So papakita ko sa inyo mga ginagawa ng ibang kasamahan natin. Huwag natin abalahin si Master kasi masarap ang kain niya.
Yon.
Kita mo. Talaga naman. At dito naman guys sa helipad, makikita natin si B2. Ito isa natin fisherman. Nag-aalis siya ng mga kalawang. Yan, tinatanggal niya ang kalawang guys. Ano ginagamit mong chemical dyan? Ano yan?
Hindi ko alam, ano eh, basta chemical.
Hindi niya alam guys ito kasi bago lang ito. Hindi niya alam ang tawag dun sa ginagamit niya sa...
Oo, kaya.
Nakalimutan ko na rin tawag niya sa chemical na yan eh, para pantanggal ng kalawang guys. So, ayan talaga naman na mga kasimangisda, mga busy sila.
Oo.
Pinupuntahan natin sila para makita rin ng mga ating mga followers, subscribers na ang seamangingisda ay hindi lamang puro pangingisda, kundi may kanya-kanyang area din. Doon naman sa side, ayon. May isa naman doon, nagtatanggal din ng kalawang na nagsasabon. So ayan, si Pandoy. Si Pandoy po, yan po ang alalay ng Panday. <laughs> Ayan guys. Ay, isang tingin naman dito.
Awa po pindutin ha.
Ayan. <laughs> Ayan guys. So, nagtatanggal sila ng mga kalawang in preparation sa pagtabi namin. Para sa ganun guys, malinis. Kung may mag-inspection man kami dito ay pasado sa quality at sa kalinisan, safety standard ng ating barko guys. So, Pinakita ko sa inyo na hindi lang puro pangingisda, kailangan din maglinis-linis din tayo pag may time. So, the best time to do it is now. Kasi free time namin, hindi kami umarya ngayon dahil niluluto pa ang isda namin at medyo merong aberya sa aming makinarya. Ayan guys. Punta natin yung iba guys. Ito guys, si B1. Ito yung lumalangoy kanina na nakatali guys. Tinuturuan to maglangoy kanina kasi hindi siya marunong maglangoy. B1! Ayan si B1 guys.
Hi.
Naglilinis din. Kung nakita nyo doon kanina si B2, meron tayo siyempre B1. Pag may B2, may B1.
Iwan, hello.
Shout out muna.
Shout out ko taga Jinsan sa pamilya Murato.
Ayan, Family Murato, Jensen guys. Nagsasabon din siya, naglilinis din siya. So, yan din ang part ng trabaho ng isang fisherman dito guys. Linis-linis din pag may time guys.
Okay.
Nasa pa kaya yung iba? Eto nga guys, ito mga tao ito, tapos na sila ng trabaho doon sa kanilang area.
Okay ah.
Kaya naman ito, enjoying the time na sila ay naliligo. Ayan.
1, 2, 3,
Go!
Whee! Yes, ayan. Time to enjoy naman guys, makapagligo-ligo sila.
Yes, sir!
Ayan.
PNG water! PNG water! This gone, PNG water! I'm Philippines! PNG water! PNG water! After this one is my friend.
Ayan guys. Time to enjoy naman, time to relax naman guys. Tuwan-tuwa sila, ayan, mga kasimangis, mga PNG boys natin, including this one, medyo may karamdaman to. Ayan. So, time to enjoy, time to relax pagka walang fishing days. So, ini-enjoy din naman from time pagka may pagkakataon guys.
Yes, yeah!
Ayan, nakakatuwa naman guys kasi hindi lang puro trabaho, kailangan din minsan paminsan mag-enjoy ang ating mga kasimangisda na naliligo sila na free talaga sila na lumangoy.
I am a diver. Oh, look, look, yeah. Yes, yeah.
Unlike dun sa nababasa lang sila ng tubig dagat doon sa ilalim ng lambat natin. Ayan guys. Hanapan pa natin yung ibang mga kasimangisda natin. Ayan guys, eto na naman. Kung kilala nyo guys si Bon Jovi, eto yung Bon Jovi namin guys kasi ang sabi ng mga tao, pag niluluto niya palaging ganyon, ang tawag doon ay Always. Kung alam niyo yung kanta ni Bon Jovi ni Always, ayan, si Bon Jovi magluluto <laughs> ng yellowfin guys ang ulam natin. Anong menu nito guys?
Sabaw, sigang.
Sinabawan guys, sinigang. So ayan guys. So, sino po bang hindi natin nakakuha ng video dito guys? Yan ang for lunch natin guys. Habang ang mga kasimangisda naglilinis sa kanilang area guys. Tara, masarap to.
Masarap. Eh, aray tres naman.
Arthritis, okay. Nagkaka-arthritis ng mga oldies natin guys. Ayan guys.
Nagkakaaray ito eh.
Arthritis, hinihiwa na. Galing sa food provision ang kanyang yellowfin. Sinigang. Thank you.
Ayan guys, nandito yung duty na sa ating control room guys. So lahat ng area na puntahan natin, oh, meron pa tayong hindi na pupuntahan, hindi ko pa nakikita yung ibang area. So ayan, nandito ngayon ang duty, si oiler natin, si Chief Cagas, at ang ating electrician na si John Bianya. Ayan. May ginagawa sila dito. So sabi ko nga guys, pagka may mga trabaho sila, nandun sila sa posisyon nila kung saan nandun yung area nila. So ito yung electrical room or control room guys. Ayan. Well ventilated, may aircon. Nandito lahat yung mga indicators na nakikita nyo dyan sa likod niya. Ayan. Ayan guys. Ituloy nyo lang ang trabaho nyo. Medyo nahihiya itong mga nandito, di ba? Pumasok lang ako, tumigil sa paggagawa itong dalawa. So ayan guys, pinakita ko sa inyo ang control room namin. Ayan. So nakapara kami ngayon, kaya kahit maingay pa rin talaga dito guys. Kaya pagpasensyohan nyo na yung audio dito. Ayan. Thank you! Ito naman guys yung makina ng ating barko guys. Hindi ko alam kung ilang silindro ito. Parang 6 yata. Wala akong idea sa specs ng ating barko at saka itong mga makinaryas dito. So doon sa mga nakakaalam sa gusto na mag-content ako dito, ito yung makikita nyo sa ilalim ng ating anong layer ito? Sa engine area guys, tsaka sa reefer area. Ayan. So, kung alam nyo yung mga parts na yan, bahala na kayo mag-identify kasi hindi ko alam yung mga yan. Walin ba dyan ang mga compressor, alin ang generator. Ayan, ang ating part ng reefer section kung saan nandyan nakahilera yung ating mga bodega, kung saan niluluto ang ating mga isda. Kita nyo may mga asin. Ayan, nandyan ating electrician, duty siya ngayon. So, ikutan ko lang guys para makita ninyo ang kabuuan dito sa ilalim. Para yan, hindi ko alam ang tawag dito. Basta may mga yellow-yellow yan. Bahala na kayo mag-identify. So, hindi ako knowledgeable sa ganitong mga makinaryas, kaya bahala na kayo. At check nyo na lang kung anong nakikita nyo dyan. Yan, bababa ko ngayon sa pinaka makina ng ating barko. Yan, may receiver. Ayan, silipin nyo na lang. Okay naman, malinis naman guys. So, hindi ko na pinakapuntahan to dahil nabibingi ako. Wala akong earplugs nang pumunta dyan at umaandar yung mga generator, hindi umaandar yung makina kaya mas okay naman na hindi ganong kaingayan dyan. Pero doon sa ingay ng generator nakakabingi rin kaya ayan, identify nyo lang kung ano ang nakikita ninyo, lalo na doon sa mga sumasakay sa barko or mga taong makina rin ng barko. So kasi may message sa akin kung gusto daw makita nila yung mga engine area, electrical or ayan, bahala na kayo mag-identify kung ano. Yan guys, at least napagbigyan ko kayo. Yan, generator set pala number 1 yan. Parang umaandar yata yan. So maingay kasi dyan, kaya nag-voice over ako para makita nyo na nandito ako at masabi ko sa inyo kung anong area na yan. Yan nga ulit. Yan, sa mga ito yung tunnel kung saan yan yun yata yung mga dinadaanan ng brine water namin, mga brine water, chilled water and everything. Yan dyan sa area niyan, hindi ko alam yan. Hindi ko kasi kasama yung mga nandyan sa in charge dyan, kaya hindi ko natanong sa kanila. So, just pagtiyagaan nyo na lang guys kung ano nakikita ninyo dahil kahit pa paano, pinasilip ko sa inyo kung anong itsura ng makina ng barko natin. Yan, bakit na naman tayo? So, ganyan guys ang makikita niyo dyan. Hindi kalakihan ng barko namin pero kami ay naglalaman mga 720 pinaka-maximum guys. 720 or 710 na tonelada na isda ang kayang i-capacity sa ating barko. Shipmate, ilang haba natin? May 70 ba tayo? 70 meters? Yung specs niya, paano nga nung specs ng ating barko? Nandito ba? Ayan guys, nakita ko na yung ship's <laughs> excuse me. Yung, <laughs> excuse me talaga. Yung ship's particulars natin guys. Ito ay may haba na 56.64 meter guys. At yung breadth mold niya, yung lapad niya, 12.2 meters. At depth mold, 7.2 meters guys. Shipmate, pakape-kape lang habang ginagawa niya yung kanyang mga report guys. Ayan. So may brailing report siya ginagawa dyan, pati mga paglilinis, ayan. Trying to look busy, akala mo naman. Ayan guys. So, <laughs> ayan, tingnan natin dito. Ayan, may naglilinis pa rin dito. Ayan. So every area guys, may kanya-kanyang designated person na maglinis o mag-maintain ng area. So, ganyan dito guys sa barko. May kanya-kanyang area of responsibility. Hindi lang during sa pangingisda, kundi sa nakadrifting kami or kailangan i-prepare yung barko, kalinisan, lalo na kung tayo tatabi na guys, para naka-prepare tayo in any inspections, tayo ay ready. Ngayon naman, dito tayo sa radio room. Ayan ang ating radio room guys. Dito <laughs> nakatago yung ating <laughs> second navigator or radio officer. So in charge sa mga communication, kita nyo parang gubat itong kanyang kwarto. Ayan, ang dami niyang radios, may printer, may computer, may laptop. Ayan, nandito lahat ang communication equipment. So ayan guys, So pagka ganitong ano, malapit na kami tumabi, siya lahat ang in charge sa communications, all na kailangan mga clearances and then report, siya ang in charge dyan. So sa mga nagtatanong kung anong trabaho ng second navigator yan, siya na rin yung radio operator dito guys na gumagawa yan. Puro mostly mga GenSan boys ang nandito sa aming kasama or mga taga Visayas, Mindanao. Kasi sila yung malapit sa GenSan, sila yung may easy access doon para makapag-apply. Kaya sabi ko nga, kung interesado yung mga taga Luzon na mag-apply dito, kahit malayo, kung talagang para sa inyo yung trabaho, applyan nyo guys. Pero advantage talaga pagka nasa Visayas, Mindanao ka, kasi mas malapit ang pagpunta sa opisina or yung communication process ay mas mabilis ang application. So, apply lang guys kung interesado kayo. Frabelle Fishing Corporation, Crewing Management, GenSan. Online application lang sila tumatanggap guys, lalo na kung sa fisherman. Kung mga captain kayo, mga chief engineers, pwede kayong i-accept sa Manila guys. So, ayan. Yan ang ating radio room. Guys, nakita nyo yung mga pinaggagawa ng ating mga crew dito sa barko habang tayo ay walang fishing day. So kami naman, nakasama kong aking ever loyal mechanic, si Boy Hilo, si Boy Butas. Kami ay kumakain ngayon dito. Sa akin, merienda pa lang, kamote. Naglaga siya ng kamote. So itong kakainin ko. Siyempre, may barakong kape from Batangas. Tsaka from Tivoli, guys. So yan, kamote. Tapos siya kumakain siya ng, hindi ko alam kung tanghalian or merienda. Ang kanyang ulam ay yung ulam ni Master kanina na pritong talong at saka yung bagoong bayan, dayok ang tawag dyan. Aywan ko, hindi ako kumakain yan, guys. So dito nga guys, sinasabi ko sa inyo, lahat ng crew ay may ginagawa once na kahit na ito ay nasa fishing days o namamalakaya kami, or kung naka-stop yung vessel, naglilinis-linis naman. Lalo na ngayon, malapit na kaming tumabi, kaya prepared talaga dapat ang barko sa anumang activities or sa anumang dapat ay nasa ayos. Mga documents and everything, records, reports and everything, plus yung safety, mga markings, everything, lahat-lahat. At kalinisan, mostly, especially kalinisan ng ating barko. Dahil pagpasok natin sa port, dapat malinis. Paglabas natin sa port, dapat malinis din guys. Ayan guys. At sa gusto pong mag-apply sa ating mga kasimangisda, nakita nyo na po ang iba't ibang tinatrabaho niya bukod doon sa ating mga pinopost na mga video during fishing days, during nag-aaryahan tayo, during navigation, during searching. Yan po ay na-post ko na po sa aking Facebook page at saka sa YouTube channel. Kaya kung interesado kayo, apply lang po kayo sa Frabelle Fishing Corporation, Crewing Management Online Application guys. Frabelle Fishing Corporation, Crewing Management Gensan. Follow nyo po sila, ang page nila, then doon po kayo mag-inquire, doon kayo mag-apply, at nasa ganon ay kayo ay matanggap kung sakaling kayo ay qualified. Good luck sa inyo mga kasimangisda! Thank you po and good morning. See you. Malapit na po tayo makatabi kaya see you, see you mga kasimangisda. Thank you. Good morning.